Kumusta, mga kasaliksik? Sa isang mundo kung saan ang simpleng paggalaw ng orasan ay maaaring maging sandata ng propaganda at ang pananampalataya ay nagiging sentensya ng kamatayan, marami pa rin sa atin ang walang kamalay-malay sa matitinding sikreto ng isang bansang tila nakahiwalay sa panahon. Kaya mula sa kakaibang pagpapalit ng time zone sa Pyongyang hanggang sa matinding kontrol sa media na nagpadilim sa katotohanan, ay pag-usapan natin ang 10 nakakakilabot na bagay na bahagi na ng pang-araw-araw na buhay sa North Korea. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Oras ng pagwawaldas sa bansang North Korea. Noong August 15, 2015, gumawa sila ng hakbang na ikinagulat ng buong mundo, ang pagpapalit ng kanilang time zone. Tinawag nila itong Pyongyang Time, isang orihinal na oras na 30 minutos na atrasado kumpara sa South Korea at Japan. Pero ang hakbang na ito ay hindi lang tungkol sa relo. Isa itong malalim at simbolikong pahayag ng paghihiwalay sa kasaysayan ng pananakop ng mga Hapones. Para sa North Korea, ito ay isang paraan ng pagsigaw sa mundo na sila ay may sariling daan, sariling panahon, at sariling paninindigan. Sa likod ng simpleng paggalaw ng orasan ay ang matinding epekto nito sa buong bansa. Nagdulot ito ng kalituhan sa mga negosyante, mamamayan, at dayuhang naglalakbay sa North Korea. Ang simpleng pagkakaiba ng 30 minutos ay naging hadlang sa mga meeting, flight, at international coordination. Ngunit para sa rehimen, ang ganitong kaguluhan ay maliit na presyo kapalit ng pambansang identidad at soberenya. Sa bansang ang lahat ay kontrolado, maging ang oras ay kailangang sumunod sa dikta ng kapangyarihan. Number 9. Bawal tumawag labas. Isa sa mga pinakanakakabiglang katotohanan sa North Korea ay ang lubos na pagbabawal sa international calls. Sa simpleng salita, hindi ka basta-basta makakatawag palabas ng bansa kahit pa may mahal ka sa buhay sa ibang panig ng mundo. Ang mga cellphone ay limitado at kadalasang pinapayagan lang para sa local use. At kung sakali mang may access ka sa landline, kailangan pa rin ng gobyernong permiso bago makatawag sa labas at iyon ay may kasamang matinding pagmamanman. Ang mga mahigpit na alituntuning ito ay hindi lang tungkol sa komunikasyon. Ito ay isa na namang kasangkapan ng rehimen para pigilan ang pagpasok ng ideya mula sa labas sa pamamagitan ng pagsasara sa kanilang mamamayan mula sa ibang bansa. Napapanatili nila ang mahigpit na kontrol sa mga iniisip, pinaniniwalaan at nalalaman ng kanilang mga tao. Sa isang bansang ang salita ay may presyo at ang koneksyon ay krimen, ang simpleng tawag ay maaari nang maging banta sa buong sistemang kanilang pinanghahawakan.
Number 8. Lahat kasama sa parusa. Isang nakakakilabot na patakaran sa North Korea ay ang tinatawag na Three-Generation Punishment Policy. Sa ilalim ng batas na ito, kapag may isang taong nagkasala, hindi lang siya ang paparusahan, kundi pati ang kanyang mga magulang, anak, at maging ang mga magiging apo. Isipin mo, isang maling salita o kilos ay maaaring magdulot ng habambuhay na pagdurusa sa buong angkan. Ito ay isang mabisang paraan ng rehimen para matakot ang bawat isa, hindi lang para sa sarili nila, kundi para sa kinabukasan ng buong pamilya. Ang mga akusadong kriminal, lalo na sa politika, ay maaaring dalhin sa labor camps at dumanas ng matinding gutom, torture at sapilitang pagtatrabaho. Pero ang tunay na bangungot ay ang pagkaalam na ang iyong anak o apo ay dumanas ng parehong kapalaran, hindi dahil sa sarili nilang kasalanan, kundi dahil sa iyo. Sa sistemang ito, ang takot ay hindi lang panandalian kundi panghabang buhay at pangsalinhinan. Ito ang mundo kung saan ang katahimikan ay kaligtasan at ang maliit na pagkakamali ay multong hindi kailanman nawawala. Number 7. Pambabastos ay bawal sa North Korea. Ang pagpapakita ng kahit bahagyang kawalang-galang sa mga lider ay katumbas ng parusang matindi at kung minsan nakamamatay. Isang napakahalagang halimbawa ay ang pagbabawal sa pagyupi ng dyaryo. Bakit? Dahil madalas ay nasa unang pahina ang mukha ni Kim Jong-un. Ang kahit simpleng pagtupi, paglapag sa sahig o pagtalikod sa larawan niya ay itinuturing na pambabastos at maaaring humantong sa public shaming, kulong o mas masahol pa. Ang imahe ng lider ay sagrado at lahat ng mamamayan ay inaasahang magpakita ng lubos na paggalang sa salita, gawa at kahit sa larawan ng namumuno. Ang mga hindi sumasali sa mga opisyal na pagdiriwang o nagpapakita ng kawalan ng sigla ay agad na binabantayan ng Estado. Sa ganitong sistema, ang pagsunod ay hindi lang obligasyon, ito ay kondisyon para mabuhay. Ang simpleng pagyupi ng papel ay maaaring maging dahilan ng pagkawasak ng buhay mo. Sa bansang ito, ang tunay na kalayaan ay isang ideyang ipinagbabawal at ang tanging ligtas na gawin ay ang laging sumunod. Number 6. Mga balerinang traffic sa Pyongyang.
Isang hindi pangkaraniwang tanawin ang bumabati sa mga bisita. Mga babaeng traffic enforcer na parang sumasayaw habang nagdidirekta ng trapiko. Hindi sila ordinaryong empleyado ng kalsada. Ang mga tinatawag na traffic ladies ay pinipili base sa mahigpit na pamantayan. Dapat bata, maganda, matangkad, walang asawa, at may malinis na political background. Hindi lang yon, ang kanilang kilos ay parang koreograpiya sa entablado. Suwabe, eksakto, at puno ng disiplina. Ang kanilang presensya ay hindi lamang praktikal, kundi simboliko rin. Sila ang sagisag ng kaayusan at kontrol, at bawat pag-ikot ng kanilang whistle at baton ay sumasalamin sa istriktong sistema ng North Korea. Pinapalitan sila kada 30 minutes para manatiling alerto sa ilalim ng matinding sikat ng araw o ulan. Para sa mga turista, parang pelikula ang eksenang ito. Ngunit para sa mga lokal, ito ay normal na bahagi ng araw-araw. Isang tahimik na paalala na kahit sa kalsada, ang rehimen ang may huling salita. Number 5. Usong damit bawal dito sa North Korea. Ang simpleng pagsuot ng blue jeans ay maituturing na isang radikal na kilos. Bagaman hindi ito opisyal na ipinagbabawal ng batas, ang pagsusuot ng ganoong kasuotan ay tila pagsigaw ng pagkiling sa Western culture, isang bagay na lubos na kinatatakutan ng rehimen. Ang fashion sa bansang ito ay hindi para sa pagpapahayag ng sarili, kundi para sa pagpapakita ng katapatan sa Estado. Ang bawat kasuotan ay sumasalamin sa ideolohiya ng pagkakapare-pareho, disiplina at pagkakaisa. Kaya't makikita mong ang mga mamamayan ay nakasuot ng simple at konserbatibong pananamit. Madalas ay parang uniporme. Ang sobrang makukulay na damit, modernong hairstyle, at kahit makeup ay mahigpit na minomonitor. Ngunit sa kabila ng higpit, may mga kabataang patagong bumibili ng smuggled na damit mula sa black market. Ang simpleng pagsusuot ng masikip na pantalon o paglalagay ng lipstick ay nagiging anyo ng tahimik na pagrerebelde. Sa isang mundong kontrolado ng Estado mula ulo hanggang paa, ang fashion ay naging larangan ng lihim na pakikibaka. Number 4. Saradong internet. Isipin mong may computer ka pero hindi mo kayang mag-Google, hindi ka makaka-check ng social media, at ang tanging laman ng internet mo ay mga artikulo tungkol sa gobyerno. Sa North Korea, ito ang realidad. Ang mga ordinaryong mamamayan ay walang access sa global internet.
Sa halip, meron silang tinatawag na Kwangmyong, isang closed system na may mahigit 29 na website lang. Lahat ay aprobado ng Estado. Mula sa recipes hanggang propaganda, ito lang ang mundong online na maaari nilang makita. Ang sinumang gustong magkaroon ng computer ay kailangan munang magpaalam sa gobyerno at irehistro ang device sa pulis na parang may hawak kang armas. Ang layunin? Para masiguradong walang makakatakas sa kontrol ng rehimen. Sa mga piling unibersidad lang pinapayagan ang limitadong internet access at ito ay mahigpit na binabantayan. Ang bawat pag-click, bawat website na binubuksan ay minomonitor. Sa bansang ito, ang teknolohiya ay hindi daan sa kaalaman, kundi isa pang anyo ng pagkulong. Number 3. Gupit ng gobyerno sa North Korea. Kahit ang buhok mo ay hindi mo pagmamay-ari. Lahat ng barbero at salon ay mayroong opisyal na poster ng mga approved hairstyles na tanging pinapayagan ng estado. Para sa mga lalaki, hanggang 5 sentimetro lang ang haba ng buhok. Walang spiky, walang fade, at syempre, walang buhok na mas maganda pa sa leader. Ang pinakakaraniwang gupit, yung hawig mismo sa kay Kim Jong-un, isang tahimik na pahayag ng katapatan. Para naman sa kababaihan, ang gupit ay depende pa sa kanilang estado sa buhay. Kung ikaw ay kasal, pwede kang magkaroon ng kaunting kalayaan, konting haba, konting ayos. Pero kung ikaw ay dalaga, dapat ay maikli, simple at walang kulay. Sa mga salon, may bantay. Sa komunidad, may nagmamanman. Ang maling gupit ay hindi lang usapin ng estilo. Ito ay maaaring maging dahilan ng kahihiyan, parusa o sapilitang paggupit. Sa mundong ito, ang buhok ay hindi lang buhok. Isa itong kasangkapan ng rehimen para ipaalala kung sino talaga ang may hawak ng gunting. Number 2, pananampalatayang pinapatay. Sa North Korea, ang simpleng pagbulong ng panalangin ay maaaring magdala ng kamatayan. Sa bansang ito, ang relihiyon ay hindi lamang pinipigil, ito ay sinisira. Ang mga simbahan ay wala, ang Biblia ay kontrabando, at ang paniniwala sa Diyos ay itinuturing na isang anyo ng pagtataksil. Bakit? Sapagkat para sa rehimen, ang pananampalataya ay isang banta. Isa itong paalala na mayroong kapangyarihang higit pa sa Estado, at yan ay hindi nila matatanggap. Ang mga nahuhuli na nananalangin sa lihim ay maaaring maparusahan ng pagkakakulong, torture, o kahit execution. Maging ang kanilang buong pamilya ay nadadamay. Walang ligtas, ang kapitbahay, kakilala o mismong anak ay hinihikayat na magsumbong. Sa ilalim ng anino ng takot, kahit ang katahimikan ay nakamamatay. Sa bansang ang lider ang tanging sinasamba, ang tunay na pananampalataya ay naging isang tahimik ngunit mapanganib na rebolusyon.
Number 1. Media na may tanikala. Sa North Korea, ang bawat tunog mula sa radyo at bawat palabas sa telebisyon ay isinulat, inayos at pinili ng gobyerno. Walang ibang balita kundi ang papuri sa Kim family. Walang ibang palabas kundi ang sumusuporta sa estado. Sa bansang ito, ang media ay hindi para sa impormasyon, ito ay para sa kontrol. Lahat ng foreign content ay bawal. Walang internet news, walang YouTube, walang kahit anong boses mula sa labas. Ang mga mamamayan ay nililimitahan sa mga istoryang pabor lamang sa rehimen. Sa ilang piling lugar gaya ng Pyongyang University, may kaunting internet access, pero ito ay mabigat na minomonitor. Ang pag-access sa dayuhang impormasyon ay itinuturing na krimen. Ang parusa, maaaring kulong, forced labor o mas masahol pa. Sa North Korea, ang media ay ginamit hindi bilang salamin ng katotohanan, kundi bilang kurtinang bumabalot sa realidad. Dito, ang mga alon ng radyo ay hindi nagpapadala ng balita, kundi ng utos.